Okay guys, welcome back to my channel. Okay. Ipapakita ko yung mga mutyang nakuha ko ano doon sa ano nung naghahunting kami. Okay, at isa-isahin ko ano. Ayan, andito. Yung ibang mga gamit ko naka tabi na ano. Pero yung ipapakita ko lang yung langka, yung kidlat, tsaka yung iba-iba pang mga ano gamit. Okay. Yung tsaka yung mga bigay sa akin nandito. Okay, shoutout po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa lahat na nakakakilala na po sa akin at sa iba't ibang panig ng bansa. Okay, maraming salamat po. Okay, at okay guys, papakita ko yung mga ano, yung mga ibang gamit na mga nagawa ko na pero wala pa silang mga tali ano, mga sabitan lang. Okay, nandito at saka yung mga iba kong mutya na ano, ngayon ko lang ilalabas. Yung mga nakalap namin sa ano, sa North Sagaray. Okay. Ito basa kasi nagkonsagra ako ngayon. Pinonsagrahan ko itong mga gamit. Yan. Pinagkukonsagrahan ko sila, no. Okay guys. Ang inaano natin dito yung kabal, no? Ngayon po yung nasa atin po ay ano, puro pangontra, pampaswerte. Yan lang po yung mga nandito, no, sa atin. Kasi hindi ko sa inyo mai-ano ng para sa kabal o yung ano, yung hindi sa bala, no, para hindi ano, kasi wala naman po akong pan-testing na baril, no. Kaya hindi ko sa inyo masabi kung ano ba talaga, no. Basta tandaan, no. Katulad ng mga nagpapatesting. Yung mga nakikita kong testingan, ano, yun nga, pinapaliwanag ko na sa inyo na ang yung libon, ano, basta pag sinabing libon, no, maging tamilok na libon, tamilok na shell, yung ganito, ay mga ganito, tamilok na shell, oh, basta mga libon, no. Eh sabi nila, eh, hindi raw tatamaan ng bala o hindi tatablan o lilisan lang ng bala. Hindi po, tatamaan po yan. Ang libon po kasi tinatawag kasi, bali, ano po yun, hindi ho sila makikita. Yun lang eh, hindi sila makikita ng mga galit sa kanila o yung kaaway nila, hindi sila makikita. Tapos, Yung iba yung ano kasi, yung pag sinabing may sa tagabulag, yan ganyan, tagabulag, hindi ka lang makikita. Ano? Yung sa labanan, ba, nakikipagbakbakan kayo, hindi kayo tinatamaan kasi hindi naman kayo binabaril, hindi kayo tinatamaan, ano? Kaya hindi kayo tinatamaan. Kasi nga, libon sila, libon. Hindi sila nakikita o hindi sila mapapansin ng kalaban, no? Pero pag yan ay pinatesting ninyo, pinabaril nyo, tatamaan po yan. Ano po? Kasi nakikita. Kung ipababaril ninyo, nakikita eh, no? Pero kung yan eh, pagdating ng akto, suot nyo yan, tapos sila nakipagbakbakan kayo ng barilan, ay hindi po kayo mapapansin o hindi kayo makikita ng kalaban nyo. Hindi kayo napapansin o nakikita. Ganun yun. Kaya yan yung mga bao na yan, ng mga libon, ng mga ginagamit ng mga sundalo o mga ano, mga lumalaban sa diyan sa bundok, mga ganun, ano. Mga yan ang dala-dala niya, puro bao, no? Kasi libon, no? Libon. Pero yan, may posibilidad na halimbawa kung sakaling ipababaril ninyo, tatablan po yan, no? Tatamaan po yan. Kasi nakikita. Eh kung ang babaril naman doon sa bao mo, hindi naman galit sa'yo. Aba, kailangan mo munang magalit para hindi mo makita. Hindi, biro lang. Pero ano talaga, yun po talaga yun, no? Tapos pagdating naman po sa ano, sa kidlat, di ba? Ang kidlat po, pag binaril mo, may sabasag, no? Pero ako kasi, hindi ko rin ho kasi masabi sa bala, no? Hindi ko masabi sa bala. Kasi matagal ko nang inaano yan, pinag-aaralan, no? Kaya patuloy pa rin ako sa paghahanap ng kidlat. Kidlat. Kasi nga, ang sinasabi niya, least bala, no? Tapos hindi raw tinatamaan. Pero pag yan po pinabaril nyo, may nag-testing na rin. Kasi, ano eh, binabaril talaga eh, ng mga, lalo't mga pulis natin. Nung nagpunta ako dito sa Hilltop. Kasi taga-Taytay ako, sa Hilltop lang eh. Ano niya, napapanood ko yung ano dyan eh. Yung firing. May mga kaibigan akong pulis na si ano, na dating kumuha sa akin ng mga gamit. Meron siyang kidlat na nakuha niya raw. Kasi binaril. Basag. O, tinamaan, basag. Nababasag po talaga yun. Nakuha niya raw yun eh. Ngayon, naghahanap siya ng ano nga, ng kidlat na hindi raw tatablan. Kasi imposible po talaga. Ang alam ko lang kasi rito sa kidlat, ang pagkakaalam ko sa kidlat ha, ito lang po ha, sa ano yan, Ito po ay ano, nagiging alisto kayo, alisto. Nagiging mainipin. Gusto nyo kaagad lumakad o magiging mainipin kayo pag may suot kayong kidlat. Tapos, pag yan ay uminit, ibig sabihin merong kalaban o merong paparating. Hindi kayo pwedeng magpatuloy sa pupuntahan ninyo. Kailangan nyo munang palamigin bago kayo lumarga. Kasi experience ko na po yan. No? Yung kumuha sa akin ng kidlat, uminit daw yung kidlat niya. Pero nagpatuloy sila sa pag-alis. Ang bilis-bilis daw ng motor nila. 8 yung gulong nila nung baliktad silang ganon. Pero wala silang galos o wala silang gasgas. Pinotektahan pa rin sila ng kidlat, no? Kasi talagang ano eh, 8 daw yung gulong nila. Matagal na yun, di ba? Naikwento ko na rin noon yan. Ngayon, yun nga inaano ko, umiinit siya, no? Umiinit siya. Pag uminit yan, mag-ano kayo, palamigin niyo muna yung kidlat bago kayo lumakad, no? Yan po ang kaano yan, magiging mainipin kayo. Ngayon, pag may tangan naman kayo nito, ganyan. Yung, pag nagmumotor kayo, sa mga nagmumotor to ha, sa mga nagmumotor, o kaya mga nagtatricycle, yan. Yung malayo pa lang yung ano, eh, kasi nakakasalubong mo, malayo pa lang yung mangyayari, nakikita mo na. Mabilis ka na mag-isip. Yan. Mabilis. Kaya nga magiging mainipin ka pag may suot ka nito. Ito pa ang isa, nagiging mainitin ang ulo mo, no? Nagiging mainitin. Kaya yung iba, sinasamahan nila ng ano, ng bato omo. Bato omo. Kasi bato omo ay sa tubig. Ito naman sa apoy. Ang kidlat sa apoy. Kaya ginagawa, sinasamahan ng bato omo, no? Kabal sa kabal at kunat na yon. Tapos eh, magiging balance sa apoy, no? Balance. Kasi ito mainit eh. Eh bali yung bato omo magpapalamig yan. No? Pero hindi mo sila pwedeng pagsamahin sa ano, kasi may gumamit na nito. Pinagsama nila doon sa isang babaran ng tubig, no? Tapos pinainom daw sa manok. Eh, lalo daw natalo. Eh ba siyempre, hindi, pag pinagsama mo ang apoy at saka yung tubig, abay sasabog. Di po ba? Ganun lang po yan. Pero sa ano yun ha, sa legit, no? Legit, mga legit, di ba? O, ganun lang po. Basta yun lang pagkaalam ko sa ano, sa kidlat, ano. Kasi sa kidlat kasi, hindi pa talaga ako nakakita na binabaril na yung talagang kidlat na ano talaga.
Talagang babarilin, hindi tinatama, no? Hindi tinatabla, no? Pero alam ko kasi ito, pang-protection sa kulam, baram, yan. Kasi pinatutusok yan eh, no? Panggamutan, yan ang kidlat, no? Halimbawa, may rayuma ka dito sa likod. Isawsaw mo yung dulo ng tulis niyan. Isawsaw mo yan. Tapos itusok mo sa tagiliran mo. O saan yung masakit mo sa rayuma mo, itusok mo yan. Mawawala po yung sakit. Kaya gamit siya sa panggamutan, no? Yan. Kaya hindi, nako. Pero ilan lang ang kidlat ko? Dalawa. Hindi ho basta-basta kasi ang paghahanap, no? Hindi ko mo't sinabing matulis, eh kidlat na. Kailangan alam mo niyo talaga ang kidlat, no? Hindi ko mo't sinabing, ano eh, dumidikit sa magnet, kidlat na. Hindi po, may magnetic stone po tayong tinatawag. May magnetic stone po talaga. Pero ang kidlat, magnetic din, no? Kaya hindi yun yung malalaman kung ano po ba talaga ang tunay na kidlat, no? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang kidlat po ay siya'y apoy na nagbabaga, nagbabaga. Pag tumama sa malamig, tumitigas yun. Kulay itim po iyon, ano? Kulay itim po iyon. Kaya wala pong kulay, anong, basta kulay itim yan. Pag yan eh, ano, halimbawa tumigas dun sa tinamaan, titigas yan eh, magiging kulay itim yun, sunog yun eh. Kaya nga nasusunog, halimbawa sa puno, tumusok, sunog po yun eh. No, tandaan po natin, ano. Kaya ang kidlat ay pag yan eh tumusok, yan po ay bato na parang bakal, no? Parang bakal yan pag tumusok yan. Ngayon, kaya siya tumitigas dahil pag yung malamig na yung ano, kasi kung tutusin, ano yan, parang lusaw na bakal. Nakakita na po ba kayo ng yung tunaw na bakal na yung nagbabagang bakal na umaagos pa nga, ganun. Ganun po yan, yung kidlat na yan, no? Ngayon, pag yan ay tumama sa malamig o anong sa tubig, nagiging matigas siya, parang bakal, pero bato po siya, nagiging bato. Ano po? Kaya naobserbahan ko, no, na kailangan mapagalaw niya ang karayom. Kaya nga meron, di ba nakikita niyo ako nagte-testing sa karayom, no? Kasi yung ibang magnetic hindi kayang pagalawin ng karayom. Yun na stone, no? Kaya kailangan, kasi ang ano, kita niyo yung sinauna, di ba, yung mga nagsasabi nga sa inyo na Pag may tumamang kidlat, maghasa ka raw, mag-ano ka ng itak, basahin mo na suka. Tapos kung saan yung tinamaan ng kidlat, itutusok mo yung itak. Didikit daw dun yung kidlat. Ibig sabihin, magnetic, ano po, magnetic ang ano, kidlat. Dumidikit siya sa bakal. Magnet siya, magnet, no? Dumidikit siya sa bakal. Isipin nyo. E di lalo na didikit siya sa magnet. Kaya mas malakas ang higop ng magnet, no? Okay guys, papakita ko sa inyo ang gamit ko. Basa nga lang at dahil nagkonsagra ako ngayon. Okay. Ayan guys. Ito yung mga gamit ko. Hindi ko pa naayos eh. Walang pa ako nasabitan. Kaya siksikan pa sila. Mga siksikan pa yung mga yan. Yan. Malabo. Yan guys, ito ang aking mutya ng langka. Nabasa. Mga bumubula sa suka yan. Yeah. Yan. Ilang kanan naman tayo. Yan. Iba talaga pag sa araw ang kuha. Iba talaga. Linaw. Yan ang aking langka. Ito pa. Yan. Ito para siyang itlog eh. Ayan o. Parang itlog. Yan. Ito mga tali na lang hinihintay ko rito. Gagawa ako ng tali. Shoutout nga pala kay John Reno. Ito yung mga galing sa kanya. Yan. Ito ang ganda oh. Ito guys, ang ganda. Ganda niyan. Tagos yan dyan. Mga tagos. Ayan oh.
Crystallize talaga siya. Ganda guys. Yan. Mga kristal. Yan. Ito doon din galing ito mga to. Akala mo tawas, no? Yan. Meron din naman kasi kami ito. Yan. Yan. Ito yung ano, coral na naging bato, no? Yung coral siya. Doon po kami nagtaka, no? Kasi bundok yun, pero nagkaroon siya ng coral na naging bato na siya. Kaya nung inayos ko siya, yan o, guys. Ayan o. Now. Luminaw ka. Ayan. Ayan. Linaw. Yan. Gagawin ko pa siyang kwintas. Palalapatin ko pa to. Yan guys. Ito, mga tsaka ko ng langgam. Ito. Lakas. Basa. Linaw. Yan. O, nabasa pa sila. Kailangan ko saglaan sila. Kasi ginagamit ko ito mga to. Ayan, basa. Sa panggamutan. Ito yung libon. May shell sila dun eh. Mga shell. Mga ganito. Ayan, mga shell. Ayan. Mga ano yan, libon na siya. Ah, fossil. No? Fossil na. Yung mga ganito, fossilized na sila. Oh. Tamilok nga ata. Pero kakaiba. Yan guys. Ang ganda ng mga bato doon. Ito, galing yan kanila, ano, John Ray. Yung mga bato na yan. Yan. Ganda eh. Crystallize talaga sila. Yan. Mga, ito yung kidlat ko. Yan guys. Yan, kidlat. May tali na lang. No, tali. Yan, ito pa. Tali na lang yan. Yan, mga tali yan. Yes.
Lalakas niya. Bukas ko gagawa ng tali. Ano ito mas malakas. Grabe, dikit nito. Itong santo. Ito naman, tinatawag kong ano, yung batong impinito. Ayan. Batong impinito. Ayan. Ayan, batong impinito. Ayan. Yung hugis niya. Yung katulad dun sa medalyong impinito. Yung hugis niya. Yan. Lakas ng dikit niyan. Yan. Ito isa pa ito. Ganda. Ganito yung ano, lakas nito sana eh. Lakas din ito. Gamitin ko rin to. Malakas din yan. Yan. Ganda rin ito. Kahit lang yan pag yung nagawa. Yan. Tsaka ito. Ganda nito eh. Ganda nito guys. Linaw. May mga ano siya, parang langgam sa loob na yung itlog ng langgam puti. Linaw. Ayaw nang luminaw. Ayun, linaw. Yan guys. Ayan o. Parang may mga langgam siyang, yung anak ng langgam na puti. Yan. Gawin ko rin siyang ano, kwintas. Yan. Ito ganun din ito eh. Ganda rin ito. Linaw. Yan. Yan o guys o. Ganda niya no. Yan. Ilan lang ang langka ko? Tatlo? Apat. Apat. Yan guys. Apat lang langka. Iba ang kulay sa camera kasi. Iba. Yan. Linaw. Ay, magpakita. Linaw. Yan. Siya ng langka. Linaw.
Okay, langka. Langka. Itong isang to, ang tingin ko itlog eh. Itlog siya. Okay. Sari-sari. Ito, lakas din ito eh. Parang tingin ko kasi parang leklay ang dating niya eh. Ito parang leklay. Kaya pag tinesting ko sa karayom, ang galing. Lakas. Tinetesting ko sila sa karayom. Guys, ito ganun din. Mga cute lang. Oh. Pang ano, kwintas talaga sila. Ito yung malaking nakuha ko dun eh. Yan. Oh, umitim na sila. Naayos ko na siya. Ayan guys. Laki niyan. Ayan. Ganun din to. Ito, tingin ko parang kulog, no? Kaya ito, pinagsama ko yan. Yan. Pagsasamahin ko to. Itong dalawa na to. Yan. Para silang kulog. Pag binasa mo siya ng tubig, nagkukulay berde siya. Yan guys. Tingin ko kasi parang mga leklay ito eh. Ayan o. Kaya ginawa ko kwintas. Tsaka to. Ayan, ginawa ko kwintas yan. Malalakas yan. Yan. Ginawa ko kwintas. Pag na, ano na, nagawa ko na ng ano, tali. Yan guys. Para lahat sila mga nakasabit. Ayan, gagawin ko kwintas siya mga yan. Parang ganito. Katulad ito, galing kay John ito. Ang ganda talaga talaga. Yan. Yan. Ito yung mutya ng tubig. Galing din yung kay John Ray. Yan. Ito, mga sarili ko ng gamit to. Yan. Yan. Leklay. Nawala yung ano nito. Ayan pala. Baligtad pala kabit ko. Yan. Yan, yan, yan. Ito yung ginawa ko. Ito sa panggamutan. Ito sa bala. Isa. Kaya papatesting ko rin yan. Hindi pa sa ngayon. Leklay din to. Guys. Leklay.
Ayan ang leklay ko. Steel. Eel. Steel eel. Okay. Ito yung pangil ng kuweba. Ito yung anubing. Meron pa akong isang anubing. Gagawin ko ano yan. Lagyan pantali. Hintayin nyo lang magawa ko lang yung mga sabitan ko. Tsaka mga ano, panali. Ayan guys. Okay. PM lang po ako ano, sa messenger. Doon po tayo nagkakaroon ng problema pagdating sa ano, pag in-add nyo ako, ang i-add nyo po yung ano, may makikita ko doon, Mutya Hunting eh, no? Yung ano ko, yung profile pic ko. Wag po yung nakaitim kasi hindi ko masyadong ginagamit yung anong yun. Yung kulay itim na yun. Yung iba doon nag-a-add eh. Wag doon sa naka-black ako, no? Wag po kayo doon mag-add sa naka-black. Doon po kayo sa kulay orange, ano, sa isa kong account. Nakalagay doon, Mutya Hunting. Doon po kayo mag-ano. Yun po ang i-add nyo. I-chat nyo ako sa messenger kung magtatanong kayo. Okay po, maraming maraming salamat. Okay, pagpalain po tayo lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat. Pindutin ang notification bell para lagi po kayo naka-update. Okay po, God bless sa ating lahat.